Ayan, so tuwang-tuwa ang mga bobo at mga dilawan o pinklawan kasi hindi nila nagets yung logic sa sinabi ni Mr. Sandro Marcos. I would like to make one thing clear. The peso is not weak because the peso is weak. The peso is weak because the dollar is strong. Ayan. So actually, wala itong pinagkaiba doon sa sinabi ni dating Senador Manny Villar. Ayan. So intindihin niyo po yung sinabi ni Mr. Sandro Marcos at doon sa sinabi ni Mr. Manny Villar. So parehong-pareho yung thought, yung ibig sabihin ay iisa lamang. So sabi ni Mr. Manny Villar, it is a case of a strong dollar, not weak peso. While the peso fell against the US dollar, it is remained stable against other major currencies. So, ang ibig sabihin po nito ay ito lamang. Hindi lamang ang US dollar at Philippine peso ang currencies sa buong mundo. Ayan, so maraming mga pera sa buong mundo, magkakaiba po ng tawag. So kung titingnan natin ang palitan ng peso kumpara sa US dollar, mababa ang ating pera, mababa ang Philippine peso at mataas ang dolyar. Kung ikukumpara natin ang US dollar halimbawa sa Japan yen, mataas ang Japan yen. Kung ikukumpara natin ang Philippine peso kumpara sa ibang currencies, mataas ang Philippine currencies kontra sa ibang pera o currencies. So, ano ang dapat natin gawin? So, kapag merong pagbabago sa peso dolyar o sa currencies, ano yung dapat natin gawin? Una, iwasan nating bumili, umangkat ng mga products and services sa US at this point in time dahil mataas ang kanilang pera, malulugi tayo. Kaya ano ang dapat gawin uli? Sa ibang bansa tayo bibili, aangkat ng mga produkto, ng mga services na kung saan ay mataas ang halaga ng ating pera. So simple lang. No, mababa ang peso pero hindi ibig sabihin mababa ang peso. Yun lang yun. Napakadaling intindihin. Mababa ang peso pero hindi ibig sabihin mababa ang peso. Mababa lamang ang peso kung ikukumpara natin ito sa US dollar. Pero kung ikukumpara natin ito sa pandaigdigang currencies, mataas ang halaga ng ating currencies. Nagkataon lamang na kung ikukumpara natin ito sa US dollar, mababa ang ating pera. O di ba? Napakasimple. Simple as it is.